Sa mga balak magbakasyon sa Boracay ngayong Holy Week break, makinig po ayon sa Boracay Foundation, malapit nang maabot ang full capacity ng isla. Kaugnay niyan, makakasama natin si Miss Nenet Graff, ang Board of Director ng Boracay Foundation. Magandang tanghali po sa inyo, ma'am.
Magandang tanghali, Cheryl.
Opo.
Magandang tanghali sa inyo.
Salamat po sa oras. Abay, kamusta po ang Boracay? Nasa 19,000 lamang po yung itinakdang carrying capacity ano po, ng Boracay. And so far, ay ilan na po ba, Miss Nenet, yung naitatala ninyong turista ngayon?
Opo. Sa ngayon ay nasa mahigit, nasa, wala, sandali ha. 308,000
308?
108,684 as of 24 March.
Opo, wait. Pero yung capacity po ng isla, 19,000.
Yeah. Opo.
Pero ngayon po, nasa 308,000 o yun po yung bilang ng mga dumating na at nakaalis, yung mga bumisita. Are we talking about po, Miss Nenet, yung mga bumisita na since the beginning of the year?
Well, until now, hindi, month of March lang po yan.
March lamang po.
Month of March. In fact, I'm sorry, it's 240,495 ang total arrival kasama yung foreigners.
Opo. Pero yun nga po, kasi ang pinag-usapan po natin yung capacity at a given time, di po ba? 19,000 lamang po ang max.
19,000.
So far po, napapatupad po ba itong carrying capacity?
Hindi na po ganun ka-stricto ang sa carrying capacity. Kasi hanggang ngayon, naghihintay pa ho kami na ma-establish ang bagong carrying capacity ng island. Hindi pa ho yun na ibibigay ng DENR.
Okay. Hindi pa naibibigay ng DENR. So, ibig sabihin po, dapat sumusunod pa rin po tayo sa 19,000 capacity, hindi po ba?
Parang hindi na ho ganun ka-stricto.
Opo.
Kasi hindi naman tayo lumagpas so far. Nasa 6,000 plus, 6,700 yung dumarating ang pinakamarami.
In a day.
Minsan umabot ng 8,000. Opo.
Pero po yung max capacity na day po na naitala ninyo, lumagpas na po ba tayo sa 19,000? Ilang bilang po ang naaabot?
Opo.
Lumagpas na ho tayo sa 19,000 kasi may araw na minsan may dumarating na 8,000, pero minsan hindi naman po, bihira lang yon.
Ano po so far yung nakita nyong pinaka-max na na-accommodate po ng isla? Maabot na po ba yan ng 30, 40 in a day?
Sa ngayon po ay medyo dumami na ho yung ating turista, so medyo, pero meron pa ho mga vacant rooms tayo ngayon. Umaabot ho ng mga ganon karami at any given,
Siguro po ano, mga 30 to 40,000 po ba, Miss Nenet?
opo. Parang ganon po.
Eh ngayon pong Holy Week, I'm sure mas dadagsa pa po ang mga tao starting tomorrow. Ano po ang nakikita ninyo?
Opo, opo.
Ano po ang tansya nyo pong dami po ng tao po dyan sa isla?
As of kanina po ay nagsisiksika na po sa ating jetty port ang dumarating, so hindi pa ho natin makuha yung actual figure. Pero sigurado po bukas mas marami po yung darating. So, pero wag po mag-alala yung mga gusto pang pumunta. Siguro po may mga 3% pa na pwede kayong mag-book.
So sinasabi nyo po, pwede pang humabol yung mga gustong magbakasyon dyan?
Pwede pa humabol.
Maa-accommodate pa po?
Opo. Meron pa hong mga bakante. Madami po tayong rooms ngayon.
Pag po tatansyahin nyo ay mga ilang percent pa pong yung availability?
Siguro po mga 3%, 5%.
Meron pa pong pwedeng ma-accommodate.
Oh, basta marunong kayong maghanap.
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 Opo, hindi na po ba required na magpakita po ng booking confirmation sa accredited accommodations bago po makapasok sa isla?
Hindi na po natin requirement yun.
Ano na po ang mga pagbabago sa isla? Yung paghihigpit sa parties at fire dancing, kamusta po?
Actually, yung sa parties at yung parties ay nagkakaroon tayo ngayon ng party halos every week simula ng... Pero ito po ay co-organize ng ating LGU Malay. Nagpa-party po talaga sa beach. Nandun yung stage, nandun yung nanonood. So, yun po yung pagbabago ngayon na allowed mag-party sa beach. Pero co-organize nga po ng LGU Malay para sigurado po yung regulation. Regulated po sila. Ang fire dancing naman ay allowed pero within the premises of your establishment. Basta may open air, open space kayo, then pwede po doon.
May mga Holy
Pero hindi pwede sa labas, hindi pwede sa beach.
Opo, may mga Holy Week activities din po ba na pwedeng daluhan yung mga Katolikong turista po dyan, Miss Nenet?
Marami po, marami tayong activities ngayon as kasi yung ano naman natin, yung usually yung paghuhugas ng paa, yung ating mga last yung mga Last Supper, yung mga confession, ay confession pala between 25 to 27, every after Mass, meron pong confession. Lapitan lang yung parish priest after ng Mass.
Opo. So the usual po, Station of the Cross, pwede po yan.
Opo, Station of the Cross, meron po yung Via Crucis, yung Siete Palabras sa 29, tapos may procession, then sa 30 yung Black Saturday, tapos 8 p.m. yung Soledad Procession, tapos 9 p.m. yung Easter Vigil.
Miss Nenet, ang ating pong paalala sa mga bakasyonista, sa mga turistang dadayo po sa Boracay.
Magdala ho kayo ng sarili niyong mga eco bag, kung pwede ho, magdala rin kayo ng ating water tumbler para hindi ho nadagdagan yung basura natin sa isla. Yun po yung importante. Tapos, siyempre, yung ating alala niyo palagi, no smoking on the beach, bawal ho yun, no drinking on the beach. So, isa yun sa mga importante nyo gagawin pag nasa isla tayo.
Marami pong salamat, Miss Nenet Graff ng Boracay Foundation.